Welcome na naman nga sa panibagong vlog natin ngayong araw, mga kumarites. Bago pa man natin umpisahan yung mga trabaho dito sa bahay, ay syempre mag-aalmusal muna tayo. Meron pa nga akong natirang pandesal dito kahapon, kaya naman pinainit ko na dito sa kawali. Masarap kasi ang malunggay pandesal na to dahil kahit malamig na ay hindi pa rin siya matigas. Pero iba pa rin ang sarap ng pandesal kapag mainit-init siyang kakainin. Pero syempre hindi kumpleto ang ating umaga kapag wala tayong kape. Black coffee nga lang tayo ngayon at nilagyan ko lang ng onting brown sugar. At syempre, tamang muni-muni muna lang tayo habang nag-aalmusal. Mag-iisip lang tayo kung ano na naman kaya ang ipapaulam natin sa ating mga junakis. Sakto naman at may dumaan dito sa amin at nagtitinda nga nitong balat ng baka. First time ko nga lang bumili nito at hindi ko alam kung paanong luto ang gagawin ko dito. Pinag-search ko pa nga yung anak ko sa YT kung ano ngang magandang luto dito sa balat ng baka. At ang sabi niya nga sa akin ay adobo, kare-kare o di naman kaya ay balbakwa. Eh ang kaso ay hindi naman kami nag-uulam ng kare-kare dito sa bahay. Hindi rin naman ako marunong magluto ng balbakwa. Kaya naman wala tayong choice kundi adobo na lang. Medyo nagsisisi pa nga ako sa pagbili nito dahil mahirap pala itong linisan. Marami pa kasing natirang balahibo dito at mahirap pala itong tanggalin. Kaya nagpabili na lang ako ng dalawang pirasong blade at yun na lang yung pinangkuskus ko dito. Pagkatapos nga ng mahigit isang oras ay tsaka ko pa lang ito nalinisang mabuti. Naalala ko pa noon nung nabubuhay pa si tatay at mga bata pa kami ay eto yung paborito niya. Niluluto niya ito sa napakaraming kamyas. Hirap na hirap pa kami noon sa pagpapalambot nito dahil halos abutin ng isang araw. Mabuti na lang at meron ako nitong pressure cooker at dito ko na lang siya palalambutin. Hinugasan ko lang muna itong maigi at saka ko naman na ito isasalang dito sa aking kalan. Hindi ko alam kung gaano katagal ko siyang palalambutin dito sa pressure cooker pero susubukan natin ng isang oras muna. Naglagay lang ako dito ng asin at ng paminta. Pagkatapos ng isang oras ay tinanggal ko lang yung kanyang pressure at titingnan natin kung malambot na nga itong balat. Medyo malambot na nga rin ito kaya hinango ko muna at hihiwain ko muna ito ng maliliit. Hindi ko pa nga ito nahiwa kanina dahil sa sobrang tigas ay hindi ito kakayanin ng aking mga kutsilyo. Madali na lang itong hiwain ngayon dahil medyo malambot na. Pero sa tingin ko ay kulang pa ito sa lambot kaya naman pagkatapos ko itong hiwain ay isasalang ko nga ulit ito sa pressure cooker. Hiniwa ko lang ito ng ganitong pa-cubes, yung bite size lang. Ang masarap dito yung sobrang lambot, yung kahit hindi mo masyadong nguyain ay matutunaw na lang siya sa dila mo, ganon. Siya nga pala ay nabili ko lang ito ng 200 pesos at mahigit isang kilo na. 150 pesos ang benta niya sa akin pero ang alam ko sa bayan ay 180 yata per kilo. Kaya naman binili ko na para matikman din ito ng mga anak ko dahil ngayon lang sila makakatikim ng ganito. Pagkatapos kong hiwain ay nilaga ko nga lang ulit ito ng isang oras pa sa pressure cooker. Sobrang lambot na nga rin ito pagkatapos ng 2 oras na paglalaga. Nilagyan ko lang ito ng isang sachet ng oyster sauce at ng konting toyo. Tinaktakan ko lang ng konting aji at ng brown sugar at nilagyan ko na rin ito ng suka. Medyo dinamihan ko ito ng brown sugar dahil gusto ko dito yung manamis-namis. At ready na nga itong ating adobong balat ng baka.